Yung sinasabi ko sa inyo, ito parang banyo to. Ayun. Akit tayo. Ah, banyo nga. Siguro paliguan to. Oh, silip lang, silip. Okay. <laughs> Nakakatakot eh. Oo nga no. Woodlands, nakakatakot oh. Dahil dito mayroon pang mga bakas ng daan na hanggang dito sa harapan. Kaso, medyo creepy nga. Eco Park. Eto na, Eco Park daw yan eh. Rehabilitation, rehabilitate. Sakop yan ng Pamarawan. Ayan pa oh. Oh, eto tayo. Ha? Okay, ano tayo ni Idol Joven sa ano to eh. Parang mangrove forest to. Dito sa may Pamarawan. Dito malapit yung pupunta natin, yung abandonado na resort dati dito sa Pamarawan. Medyo creepy daw to eh. <laughs> Nakakatakot daw dito. Tapos, ito daw, itong mangrove na to, isa yung tinatawag natin ape-ape. Ito yung isang types ng mangrove, bakawan, na nakakapit siya doon sa mismong lupa. Tapos puno ang nakalagay sa kanya, hindi yung gaya ng parang may mga ugat na mangrove. At pupunta tayo doon. Ano? Oo nga no. Woodlands, nakakatakot oh. Maganda, pero maganda nga naman. Isa itong magandang lugar dito sa may ano eh. Kasi ito, mapapansin niyo sa harapan niyan, yan na yung kalakihan ng laot ng dagat. Lakad pa tayo? Ito. Hop. Medyo maputik. <laughs> Ng konti. Ito yung mga daluro, marami. At mayroon parang pathway dito eh. Yan oh. Maririnig mo lang yung mga shell na natatapakan natin. Amazing. Malaking lugar to. Tapos, malilim dito. Kaya lang, iba yung itsura ng puno eh. Siguro dahil sa weather, kaya iba yung kulay ng mga dahon. Pero siguro ito may panahon na kulay green. Berding berde, berding berde itong mga puno na to. Yung mga dahon. Napakaraming shell oh. Oh. Yung mga pinapadpad dito, meron pa dito, oh, bilakong oh. Ganito oh. Yung mga patay na shell nandito. Dami oh. Maririnig natin tunog. Ano ang tunog? Crunchy. Medyo creepy nga. Kasi kita nyo, para siyang walang katapusan na bakawan at puro puno. Tingnan nyo yung mga puno dito oh.
Dami. Oh. Tapos parang walang hanggan yung ano niya eh. Yung kanyang mga puno na nakatayo. Hindi mo makikita yung gilid oh. Ayan. Kanina palang pinuntahan natin na
Dati pinapasok ko, baka malauna, hindi na ako makapasok doon.
Hindi, doon, dito yun sa may Pamarawan na yun.
sa yung malapit doon sa may Bakawan.
Oo.
Cemetery pala yun dati.
Ah, nung araw daw libingan yun, nung araw.
<laughs> Nakakatakot. <laughs> Noong araw, libingan pala yun.
Ah, Hindi ko alam.
Kaya lang siyempre dahil nagbago na yung tubig, nalubog na.
Ah, hindi na ano.
Tapos, natabunan.
Nung panahon pa raw ng mga Hapon yun, doon nililibang, doon nililibing.
Ah, so matagal na pala. Kaya yung pala ay isang matandang sementeryo. <laughs> Kaya pala nakakatakot. At pupuntahan natin yung lumang resort. Na abandonado na daw yun eh. Abandonado na. At medyo malambot na rito. Ayan. Doon ay parang may ano, may semento. Ah, ito sa parte na to, aliwalas. Tapos dito may struktura eh. Ito yung struktura dito. Ayan oh. Wow. Ayan oh. Meron, ah, ito pala yun. Ayan, makita natin dito. Ito yung struktura niya. Wala nang natira eh, oh. Ayan. Saglit lang yata nag-operate eh. Oh, ito yung isang struktura na sira na rin, puro haligi na lang. Okay, dito sa parte na to. Ito makita natin yung mga rubble na rito. Tapos ito, tangki na lang tayo natin rito eh. Ito yung tangki ng tubig. Nabuo pa rin. Tapos iyon, yung mga struktura na sira na rin. Siguro ito dati yung mga reception. Ayan oh. Punta natin na mamaya yun. Dito muna tayo sa harapan. Ito yung kalaki ng dagat. Tapos dito, ito yung struktura na yun oh. Ayan, pag-iba na eh. Oh, malaki to eh. Ayan pa oh. Laki ng struktura na to. Ah, dito naman. Dito may ano rito eh. Ayan oh. Parang kwarto. Establishmento. Ito yung mga strukturang natira na lang doon sa ginawang resort. Ito parang Poso Negra to. Ayan oh. Oo, tuyo, ay, may tubig. Tapos ito siguro banyo. Tapos dito parang kusina ito eh. Ayan, kusina. Tapos dito may mga ano pa, structure pa na parang na pinanggalingan ng mga establishmento gaya nito. Meron pang mga bato rito malalaki na bakas ng ito ay isang daan.
At ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito parang banyo to. Ayun. Okay, tingnan natin. Tingnan ba natin? <laughs> At ayun yung pinunta natin kanina eh. Okay tayo. Ah, ito. Ah, banyo nga. Siguro paliguan to. Oh, silip lang, silip. Okay. <laughs> Nakakatakot eh. <laughs> Ayan. Tapos dito pa, ito nga yung sinasabi ko sa inyo, baka ito yung dating daungan. O yung front part ng resort. Dahil dito mayroon pang mga bakas ng daan na hanggang dito sa harapan. Kaso, syempre siguro pag may sigwada, may bagyo. Ayan, yung mga malalaking puno, nagtao ba na, tapos ito mga sirana. At meron pa struktura dito na para siyang cottage. Ayan o. Ito, merong upuan, maaaring ito may parang umbrella. Mga cottage-cottage siguro to, na natira na lang na ganito. Ayan o. Ayan pa. Ayan, mga malalaking bato. Na ito, parang ito naman, ito. Parang may tubig dito. O, tama. Siguro meron siyang faucet. Tapos mababakas pa rin natin. Ang ganda nitong resort na to, na meron pa siya na natitira pa. Ayan. Tapos ito mukhang na talagang ito na natira dito. Tsaka yung mga puno, mga naka ano na, baligtad na. Maaaring yan sa lakas ng palo ng bagyo. Parang ito, itong side na to siguro ito ang daungan ng bangka. Pwede rin kasi ito eh. Kasi maluwag to. Tapos may poste rin kasi rito malaki. At napakarami pala. Ganito yung itsura oh. Ayan oh. Oh, dito naman. Oh, ito may mga bakas pa rito rin ng mga semento na minsan naging daanan ng mga tao dito pumupunta sa resort na to. Yan. Hindi kasi ako napunta rito eh. Alam ko ito. Bukas to mga 1990s eh. 90s. Tapos, hindi natin alam kung ano naging estado niya, kung bakit siya pinasara. Pero isang magandang resort to kung ito ay na-maintain na. Kaya lang dahil nga malapit sa dagat, eh nasira. Ayan na po nakikita natin ang Pamarawan. Ito na po yung dulo ng Pamarawan. Ayan, dulo po yan ng Pamarawan. Tapos, dito ang daan niyan dati eh. Papunta rito. Okay, nakakamangha ito. Whew, ayos. Para tayo nasa Blair Witch dito. <laughs> Tayo lang tao eh. Tsaka ito yung mga bakas nga nito. Ayan, maaaring ito. Hindi lang natin malaman kung nasaan nakalagay na meron yata swimming pool dito eh. Oh, kaya hindi natin alam kung nasaan na.
Ito. At ang laki nito. Malaki to. Ayan. Yari! Okay, tanungin natin si Parin Joven.
Baka
Eh, ito mga kailan sa tansya mo ba tinayo ito?
mga 90s lang yun.
Mga 1990s. Kasi hindi nag-click ba to?
Oo.
Ah, ito pala walang swimming pool. Yung resort pala na to, parang ito ay dito lang sila pwedeng magstay.
Ganyan lang. Ito lang dagat lang. Oo.
Para yung palitan, banlawan, tsaka yung pwesto dito.
Hmm.
Tapos ito pala ang paliliguan nila, yung harapan na mismong Manila Bay natin, ng Pamarawan.
Oo, Manila Bay.
Ayun. O, ngayon alam na natin. Pero siyempre creepy pa rin to, ano, pare.
Ah.
Napupunta ka ba dito madalas?
Mas maganda rito pagka yung high tide nga.
Oh, high tide nga naman. Kasi nga may tubig dito.
May tubig 'to, makakapasok ka diyan.
Magandang ano nga naman, hindi mo makikita yung ano, yung mga kalat.
Oo.
Tsaka ibig sabihin, malinaw ang tubig, ano.
Oo, malinaw.
Eh, minsan ba pagka napupunta ka rito, may nararamdaman ka ba?
Wala naman.
Ah, wala naman daw. Pero creepy pa rin, ano.
Oo.
Nakakaano nga naman eh. Kasi kami lang nandito dalawa. <laughs> Nakakatakot.
Baka maligaw pa kami dito.
Oo nga.
Lalo pagka papunta roon, eh.
Doon nga naman, malawak po doon, hindi natin mapupuntahan eh. Pero iyan, ang lusot na nun, doon sa may bitas na. Ah, so hanggang dito na lang tayo. Kasi dito pala may mga tubig, lulubog tayo dito. Pero nung yung parte daw yung kalahati nito, puro mga bakawan naman na may ugat na marami naman doon sa kabila. Kabilang parte. Ayos.
So, parang
Ito pala sabi sa atin ni Parang Joven dito. Ito daw ay nung araw, palaisdaan pala to, ano?
palaisdaan, oo, palaisdaan din yun.
Oo, tapos ano yung balita natin dito ng ano?
Parang namuhunan, Japanese yata namuhunan, oo.
Japanese. Tapos medyo nalugi.
Nalugi siguro.
Ayun, kaya nabitawan na.
Oo.
Hanggang sa naging ganito na. Ano?
Eh, kuwan lang, narinig ko lang baka naman mali. <laughs>
Pero hindi, at least may idea tayo na ganun pala.
Oo.
Eh pero ito, isang malaking ano to, eh, maganda rito eh.
Oo, magandang pasyalan dito.
Lalo kung magmamamente na. Magandang pasyalan nga naman, lalo pagka mga bandang tag-araw.
Oo, magandang pasyalan 'to. Oo, yung high tide.
Yung high tide nga naman na maganda tubig, yung berde.
Oo.
Eh napakagandang pumunta rito.
Maganda.
Pero sabi sa atin ng mga residente ng Bitas dito, ito daw ay nabili na eh, ng San Miguel. Eh hindi na natin sure. Pero yun nga, sa sakali, ito ay sa protected area dahil sa mga mangrove. Ayan o. Tsaka kakaiba yung mga mangrove dito, hindi typical. Ito ay mga api-api. Matitibay ito, ano?
Oo, ayan ang mga ugat nila, oh.
Ayan nga naman.
Yan ang mga humo-hold sa mga lupa.
Oo nga naman, para hindi magkaroon ng ano, pagka may bagyo, napipigilan.
Tibay yan.
Kaya kung papansin ninyo, yung iba, eh syempre, dahil sa lakas siguro, yung iba, natatapyas na.
Oo.
Nahuhukay na rin. Pero pagka malimit, gaya nitong mga malilimit, hindi masyadong naapekto ng bagyo.
Nahuhukay na.
Ito po palang api-api natin, itong kinds ng ating bakawan, pagka pala pinutol to, nag-uusbong.
Nag-uusbong yan.
Oo, kumbaga nag-sprout. Pero yung typical na sinasabi sa ni Pareng Joven na mangrove, pag pinutol, ala na, mamatay na kasi yan eh.
Mangrove.
Kaya matibay to, resilient ang ating mga api-api na tinatawag natin. Tsaka matibay ito, alam ko, ginagawa rin tong pangan eh.
Tsaka mas madaling tumubo yan kaysa mangrove.
Oo, tsaka hindi siya sensitibo, ano.
Oo, hindi.
Hindi maselan nga naman.
Hindi maselan yan.
Kaya kung papansin, napakarami dito sa amin yan. At sa iba-ibang lugar dito sa coastal.
Kahit saan makakakita itong mga api-api na to eh.
Pagka nagtanim ka ng bakawan yan, hindi tutubo dyan.
Oo. Dahil nakukuha nila.
Dahil maraming mga ganyan.
Oo, yung daluro.
Yung mga, oo, hindi tutubo dyan.
Ayan. Hindi nga naman tutubo. Yun pala yun oh. Kala ko yung daluro, iba parang damo.
Yung ibang daluro, yung sa kuha naman, yung sa palapat malalaki.
Yung mga malalaki nga naman. Ito maliliit.
Oo, maliliit lang.
Ito ugat to ng mga api-api.
Yun na yan, oh.
Ayun, ganun pala yun. Oh. Now we know. <laughs> Okay, ayos.
Yung Palawan, Island.
Oo nga, sabi nga ni parang Joven dito sa atin, parang nga naman kung ito, maganda tong lugar na to eh. Totoo. Kaso nga, eh, syempre, dahil abandonado, medyo nakakatakot. Pero kung ito'y maayos, maganda rito.
Maraming papasyal dito.
Oo nga, pwede pa kayong pumasyal. Eh kami, nakapasyal na eh. Kaya ma-enjoy nyo. Kaunting ayos lang to. Magiging okay na.
Lagyan nila ng mga...
Okay, ilabas yung kabila. Eh, yung pinuntahan natin doon, dito tayo, ayun, papunta ron. Sa likod dyan. Ay, siya, sabi parang Joven na mga bakawan naman na klase. Sabi pa sa Tatay Duno dito, meron pala doon nakukuha ng mga bungo.
Nung araw.
<laughs>
<laughs>
Nung araw yun, nung araw.
Bungo ng tao.
Baka alam pumunta ka doon.
Nung araw nga naman. Eh, hindi, yun, nung araw pa.
Ah. Pero ngayon paliguan na ngayon yun, paliguan na.
Pero syempre, oo nga, paliguan na. Tsaka, yun nga, konting develop lang, ano.
Paliguan na. Pinakamaganda, magandang paliguan ngayon yun, yung ano yun.
Ayan. At least nalaman natin istorya na nakakatakot pala dun.
Nung araw yun, no? Ay ngayon wala na.
<laughs> Ngayon, wala na nga naman.
Pero yung kung tatabunan nyo ng mga buhangin, yung tataas yung pulo na yun, gaganda.
Kaya syempre, medyo yung lugar, medyo creepy pa.
Oo.
Kasi nga, walang gano'ng nagpupuntang tao eh.
Oo. Eh ngayon eh,
Maliban na lang pagka yung high tide na panahon ng summer, yung paliguan, ano, marami na magpupunta.
oo. Oo.
Pupuntahan din natin yan pagka babalik tayo dun.
Summer, pagka lalo pagka yung mga San Juan, ganyan, puno yan.
Ayun nga naman. Tapos, piyestahan.
Pagka paliguan, piyestahan,
Maganda nga naman maligo dun. So parang inapapalit siguro sa ano, sa pulo-pulo.
parang nasa beach ka. Parang nasa beach.
Ano?
Oo.
Nawala na yung, kasi pulo-pulo parang sira na yung pulo-pulo eh.
Ala, sira na rin pulo-pulo, tsaka yan, para sira, sa ano na rin.
Oo nga eh. Ito na lang nandito sa may harapan mismo ng ating Manila Bay. Yung kadugtong na mismo ng Pamarawan na may dating resort na. Baka ma-develop yun, mas gaganda pa.
Ah.
Ayos. Nakakatakot lang. <laughs> Yung palang pinuntahan natin na yon na kaninang pinuntahan natin na abandoned na resort na yon, nung ginagawa, dahil natapat yung mga bagyo nga naman, malakas yung mga alon, may sigwada, laging nasisira.
Mm.
Kaya hindi na rin tinuloy.
Ah.
Dahil syempre gastos nga naman eh. Ano?
Ah.
Kaya yun na lang natira na remain na pinuntahan natin. Hindi siya nag-click, magastos, kaya natigil yung construction para mapaganda at ma-maintain na.
Mm.
Dahil taon-taon nga naman, eh pagka ganung tumataas ang tubig, nasisira ang istruktura, eh sayang ang pera. Kaya na-abandon na ngayon. At yun na lang yung remains na nakita natin.
Dating ano yun.
Buti na lang ngayon lang natin nalaman. Marami daw palang nagbigti.
Baka sa susunod, din ako makapasok mag-isa doon.
<laughs> Oo nga naman.
<laughs> Pero maganda.
Eh pero syempre, matagal na yon. Ngayon eh, hindi na.
Pero maganda na.
Iba na.
Oo.
Ngayon, nade-develop na uli.
Yung mga balat nga ng bilak.
<laughs> Nade-develop. Nakakatakot. <laughs> Salamat, tatay. <laughs> Okay, sana nag-enjoy kayo sa tour namin. Dito na parang Joven sa ating, ano tawag dito?
Abandoned resort.
Abandoned Resort with Mangrove Forest. Ayan, dito sa amin sa Pamarawan. Bye-bye! <laughs> Welcome! Kasama natin ang malupit natin tropa, siyempre ng konsehal ng Namayan. Shoutout kay Gab Amon. Tsaka sa mga tropax namin sa Tanabahan. Apelido?
Shoutout sa mga taga-Pamarawan na oo.
Ribas. Ribas family. Mga taga Pamarawan din. Mga masisipag nating mga taga Pamarawan.
Mangisda.
Mga isda. Tsaka siyempre, ang pamunuan ng Namayan. Magkakaba kami nito nagbigay ni Gob. Gob! Ay, ni ano pala, ni Kong. Kong!
Go!
Gob at Kong! Thank you! <laughs> Siyempre, kasama natin si Idol Mark. Oh. Shoutout kami sa mga tropax natin ng Pamarawan.
Alpax!
Ramos!
Sila.
Ano ba?
Reynes.
Ha?
Reynes and Lima.
Dali mga family. Eee, lasing na ako. <laughs> Siyempre, sa lahat po ng bago pala sa channel natin, sa lahat ng platform, sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok, sa YouTube. Eh, ano pa, subscribe na kayo. Eh, follow nyo rin si parang Joven Avendaño sa Facebook. Pagka nadaan kayo sa Facebook, malulupit din mga content niya. Okay?
Thank you sa inyo.
At syempre, kung nagustuhan niyo yung video natin, share nyo na rin. Until next time na lang, mga tropax. Keep safe and keep moving always. Bye-bye.